Okay ka lang? Kumain ka, ha? Bukas pasyal tayo sa PN. Pasyal kita sa PN. Ano yun? Ha? Ulam? Corn beef? Corn beef?
Galing
Ah, nag-iigib si Buboy?
hindi ano naman siya.
Ay, ano ito? Alam mo. Huwag ka na umiyak, ha? Pupunta tayo dun sa Dasma. So, huwag ka na umiyak. Okay ka na, para hindi ako nag-aalala. Mamaya hindi naman ako makatulog, kakaisip sa'yo. Okay ka na? Walang masakit sa'yo? Ulo, hindi masakit? Mga ganito, wala? Walang nararamdaman? Bukas aga gising, ha? Alas 6. Ano tayo? Pasyal kita sa PN, tapos doon tayo mag-aalmusal. Basta pag ano, pupunta tayo sa Dasma. Ha? Hintayin mo lang para pag ano, hintayin ko lang yung makapag ano ako sa barangay, asikaso ako nung pasweldo, nung mga gagawin. Tapos noon, magpapaalam ako, pupunta tayong Dasma dalawa. Ha? Ayaw mo ng biyahe, ha? Magko-commute lang tayo. Para ano, kasama mo naman ako, hindi naman ako, ano, lakad-lakad. Tapos magdala na lang tayong payong, tsaka yung tukod mo. Ha? Bakit? Masakit paa?
Hindi pa hindi maski nung ano,
Malamok? Hindi nasakit? Wala naman masakit sa paa?
wala
Eh, bakit ginaganyan mo?
parang ano,
Eh, kasi nga hindi ka naglalakad-lakad. Bukas maglalakad-lakad tayo sa PN, ha? Maglalakad-lakad ka kahit dyan lang. Konti-konting lakad lang. Para na-exercise yung paa, yung tuhod. Huwag ka na umiyak, ha? Ano nga, pag umiiyak ka, ninenervyos ako. Kita mo napatakbo ko dito. Akala ko kung ano na nangyari. Okay ka na?
Gupit ba ng buhok? Gupit? Mahaba na, no? Sige, pag ano, pagugupitan kitang buhok.
Ano ako?
Hmm?
Ano
Hayaan mo na.
hindi
Huwag ka na ma-stress. Bawal sa'yo yung ma-stress eh. Bawal sa'yo mag-isip. Huwag ka na umiyak, ha? Pag ano, uwi na ako mamaya. Huwag ka na iiyak. Ha? Para hindi ako mag-iisip. Gusto mo ba yun? Nag-iisip ako? Na-stress ako. Nag-iisip ako. Ha? Okay ka na? Okay ka? Kakain ka, ha? Kumain ka. Ano gusto mo? Ano bukas? Biscuit? Ayaw mo na ng mga tasty? Tsaka keso? Ayaw mo na nun? Nanawa ka na? Biscuit lang. Kasama na lang kita. Papakita ko sa iyo yung mga biscuit na gusto, ha?
Ayoko na muna ako.
Sige. Para nakakakain ka maayos. Milo. May Milo ka pa? Ayaw na lang pa. Ayaw mo ng gatas? Okay ka lang, ha? Hindi na ako mag-iisip. Para pag-uwi ko mamaya, ha?
Ano
Oo.
ano,
Ha?
galing sa ano,
Oo. Paalala mo nga sa akin, bibili tayo ng walis. Tignan mo yung walis niyo, oh. Pudpud na. Haba na ng buhok mo.
Ito pag
Oo.
ngayon lang yun.
Ate, me, I put it in the car.
Okay lang yan.
Oh,
Sino ba yun?
hindi siya.
Yan?
Oh, siya yan. Inedit. Inedit. <laughs> Siya yan, oh. Tignan mo. Di ba? Akala mo, hindi siya, no? Dami-dami ng mga ano. Bakit ito? Ito, ito rin, ito. Ano?
Mama.
Hmm? Yun nga, eh. Ewan ko ba kung ano mga ito. Teka. Binura kasi namin dito yung ano, Facebook. Kasi nga kung ano ng mga pinopost niya. Kailangan. Mag-YouTube ka na lang. <laughs> Diba? Panoorin mo na lang ako.
Hindi,
Nakita niya.
nakikita mo.
Nakita mo. May commercial eh. Hmm? <laughs> Diba? May commercial yung mga palabas ko. Ikaw, hindi mo pinapanood yung video ko eh.
Hindi, pinapanood ko siya
Pinapanood mo ba yung mga video ko? Ito, may commercial. Ano ba ito?
Sige, tayong dalawa.
Ang ganda.
Ah.
Ang ganda ng ni ano, ni Daniel.
Ha? Diba? Wait lang natin.
Guys, happy Friday. So today is Friday.
Madam, oh.
At anong oras na ba?
Madam!
Ayun, magsi 7 p.m. na. So ngayon,
Gutom ka na? Try mo ng chicken boy.
guys, is the last day ng bisita.
Okay ka na, ha? Wala nang ano, ha? Hindi na ako mag-iisip. Bukas umaga dito ako, alas 6. Pupunta tayo sa PM. Suot mo yung mahaba, yung ano, ha? Yung terno mo, ha? Okay na?
10.
Huwag na mag-isip, ha?
10.
Tapos
Mamayang 10 a.m., aalis na yung mga bisita ko. So, maghanda muna tayo ng i-arrange nila bago sila umalis.
Wala akong dito para makaupo ka dito, ha?
Babalik na sila sa Makati.
Sigurado, ha? <laughs>
So, aalis na daw sila Tuesday hanggang aalis na sila papunta pabalik ng Canada.
Love mo ako na. Love mo ba ang anak mo? O sila lang ang love mo?
So guys, samahan niyo na ako, maghanda tayo ng breakfast para sa mga bisita, para sa unang araw nila dito sa bahay.
Kain ka na. Dapat umuupo ka doon para hindi ka kakain.
Samahan niyo na ako guys, and thank you always watching.
Konti-konti.
And please subscribe and watch po.
Tayo-tayo ka para yung mga tuhod. Hindi nasakit.
Thank you po sa inyo lahat.
Upo ka dyan, tapos doon ka kakain sa lamesa.
God bless po. Samahan niyo na ako ha.
Uy, sabi ko panoorin mo yun eh. Shh! Sabi ko panoorin mo yun. Madam! Madam! Panoorin mo yon. Wala, hindi umintindi. Sabi ko panoorin mo yung video ko, hindi pinanood.
Hindi pa ako nakakapaligo guys. Mamaya na ako maliligo pag alis nila para magawa ko yung mga dapat gawin at pagpasok sa trabaho. Pero ngayon, mag-aasikaso muna ako ng breakfast nila.
Ayan. Andito yung pinsan ko. Pakita ko sa inyo. Meron akong pinsan na PWD. Ayun siya. <laughs> Ayan. Say hi. Hala, hala. <laughs> Ayan. Yan pinsan ko, PWD yan. PWD siya, ganyan siya. Pag panggabi yung ate niya sa work, iniiwan dito yan.
Guys, so ang dami ng mga nakain. So hindi natin ngayon almusal kasi sayang naman siya guys.
Iniiwan siya dito, tapos pag pang-araw, pag uuwi, kinukuha siya ulit. Kasi nga walang bantay. So, nandito siya paggabi. Nahatid sundo lang siya. Ayan. PWD yan. Alam niyo ba kung ilang taon na yan? Sherry, ilang taon ka na? Ilang taon ka na?
Ha?
Ilang taon?
Ano?
Ilang taon ka na?
36. 36.
36? 36 na raw siya. 36 na ba? 36 na raw siya, guys. Ang mami ko, to. Mamanya-manya kanina. Mamanya-manya.
Gusto niyang pumunta ng Dasma. Sabi ko sa kanya, tapusin ko lang yung mga trabaho ko sa barangay, tapos sasamahan ko siya sa Dasma. Gusto niya talagang pumunta. Ano pa yun? First week pa lang ng February, gusto niyang pumunta ron. Kaya pag ano, pupunta talaga kami doon, sasamahan ko siya. Kung ano yung gusto niya. Umiyak siya kanina kasi nga yun ang gusto niya. Nataranta ako. Napatakbo ko dito. Akala ko kung ano nangyari kasi nag-PM tong pamangkin ko. Si Mami raw, si Mami. Napatakbo ako. Akala ko kung ano nangyari. Nataranta ako. Yung pagluluto ko, iniwan ko. Kasi nga, nataranta ako. Akala ko kung ano nangyari sa kanya. Okay lang naman siya. Gusto niya lang talagang pumunta ng Dasma. Mamasyal. <laughs> Gutom na? Di pa?
Hindi. Kakain na yung manok.
Ah, kakain na.
Kakain na siya.
Kakain na siya? Ikaw, hindi ka kakain, siya lang?
Kakain na.
Ah, maghahain na si Buboy.
Oo.
Yung pamangkin ko, yung kasama kong tumutulong dito. Dati, meron kaming taga-ano dati. Meron kaming nagbabantay kay mami nung pagkatapos na ma-ospital siya. Kumuha ako ng taga-bantay. No? Pero, syempre, hindi naman ganun kadaling kumuha ng taga-bantay kasi caregiver yun, mahal ang bayad. So, hindi na kaya ng budget ko. Kaya, yung pamangkin ko, pinapunta ko rito, binibigyan ko na lang din siya ng allowance kasi alam ko naman kailangan niya rin ng pera. Ngayon, no? Kaya gusto ko talaga ang titingin sa mami ko, syempre yung kamag-anak, hindi yung ibang tao, di ba? Ayan, no? Bukas pupunta kami sa PM. Gusto niya lumabas, maglakad-lakad. Kasi masakit yung mga binti niya, hindi siya kasi naglalakad-lakad. Ayan. Ayan guys, uuwi na ako kasi kakain na si Mami. Napasugod ako dito guys kasi nga si Mami bigla na lang nag-umiiyak daw, nag-iiyak. Ayun pala, yun na naman, naalala na naman niya yung nakaraan na gusto niya talagang pumunta ng Dasma. Kaso nga, di ba, hindi ko siya binabiyahe. Bawal siya ibiyahe kasi nga kakagaling niya lang sa stroke. Kaya hindi ko siya talaga sinasama sa mga biyahe. Pero mapipilitan ako ngayon ibiyahe siya baka sa mga susunod na araw kasi nga, ayun nga. Kaya napaano ko rin siya, medyo napaliwanagan ko si Mami. Kaya pumayag na, ayun, iniwanan ko na na okay naman siya. Nataranta lang ako, kala ko kasi kung ano na nangyari. Kasi yung pamangkin ko, yung text, di ba? Yung PM niya, ganun. Si Mami, tita, ganun. Di ba, napatakbo ako. Sino hindi mapapatakbo? Nag-alala ako, syempre. Kaya ganun. So, ayun guys, uwi na muna tayo. Para nagugutom na rin ako, kakain na kami.